Noong April twenty-two, huli on cam ang aktong pagnanakaw ng cellphone mula sa isang massage chair service sa loob ng isang mall sa Pasay City pasado alas onse ng tanghali. Sa C C T V footage, kitang-kita ang isang babaeng nakasuot ng pink na damit na lumapit sa mesa ng massage attendant na tila ba may sinisilip. Agad ding umalis ang nasabing babae. Pero makalipas ang tatlong minuto, bumalik ito para magpamasahe. Unang naupo ang suspect sa massage chair na malayo sa mesa ng attendant. Pero tila hindi ito mapakali kaya't lumipat siya sa massage chair sa kanyang kaliwa na mas malapit sa mesang kanyang pinupuntirya. Maya-maya umalis din ang babae matapos magpamasahe. Pero makalipas ang tatlong minuto, eto't muli siyang nagbalik. Nasarapan yata si ate sa masahe at gusto pa niya ng round two. Sa pagkakataong ito, pumwesto na ang suspect sa massage chair na katabi lang ng mesa ng attendant na nooy abalang-abala sa dami ng kanyang customer. Ligid sa kanyang kaalaman, siya pala ay nasasalisihan na. Sa C C T V footage, huling-huli kung paano gumapang ang kamay ng suspect sa mesa at ilang sandali pa, nagtagumpay na siya sa kanyang pakay at agad na umalis ang suspect. Samantalang ang massage attendant, walang kamalay-malay sa mga pangyayari. Nang naubos na ang kanyang mga customer, sakalang nadiskubre ng attendant na nawawala na pala ang kanyang cellphone.
Two months kong pinag-ipunan yung cellphone na tapos hindi ako kumakain, tapos bigla na lang pumawala sa.
Agad na ipinagbigay alam sa mga otoridad ng biktimang si Yasmin Villamor ang pagkawala ng kanyang cellphone. Dahil dito agad na naalerto ang security guard ng mall para habulin ang suspect. Halatang naalarma rin ang suspect dahil sa kuha ng isa pang C C T V ng mall, kitang-kita ang suspect na nagmamadaling lumabas ng mall. At sa kanyang kalituhan, sa maling escalator pa siya napunta. Sa huli ay matagumpay na nahuli ng mga otoridad ang babaeng kumuha ng cellphone ni Yasmin. Dinala sa presinto ang suspect at dito na napag-alaman, isa pala itong minor de edad.
Ngayon ay uh, inihahanda natin yung papeles at uh, ihaharap natin siya sa piskalya upang harapin nila yung kasong theft.
Sa tulong ng C C T V, isa na namang kaso ng krimen ang mabilis na naresolba. Haharap ang suspect sa paglilitis para maihain ang kaukulang ebidensya kaugnay ng kasong pagnanakaw. Pero dahil minor de edad, sa halip na sentensyahan, ang suspect ay sasailalim sa pangangalaga ng D S W D o isang pribadong institusyon alinsunod sa ating batas.